Kumusta kayo mga tol? Welcome back to my channel. So pag-uusapan natin ngayon itong S three mini na sound card. Sobrang natuwa ako dahil napaka-portable nitong sound card na to. Halos kasing laki lang ng cellphone natin. Tara, tingnan natin kung ano meron dito. So ito na nga mga tol, pakita ko sa inyo yung mga buttons niya dito sa may harap ng S three natin. Makikita natin dito yung mode, monitor, wireless, electro, tsaka dodge. Tapos ito naman yung thanks ba to? Exit, clear, lyric, kiss, techno, disco, laugh, award ba to? Yan, makikita nyo, remix, monitor, tsaka mic. So dito sa remix, ito yung reverb niya. Pwede mong dagdagan, pwede mong bawasan. Tapos dito sa monitor, ito yung lakas ng naririnig mo sa speaker or sa headset mo. Tapos ito naman yung mic. Dito sa may taas, makikita natin K T V, Pop, Pro, Origin, M C, Male, Female, Child, Monster Power. Yan yung mga modes niya. Tapos ito yung mga light indicator. Makikita natin kapag nagsasalita tayo kung gaano siya kataas na pumapalo dyan sa mga ilaw na yan. Dito sa likod, ito lang yung nakalagay niya. Yung capacity, eight hundred milliampere, yung battery niya. Tapos dito sa may taas, makikita natin dito yung headset. Diyan natin lalagay yung headset natin kung gusto natin kasama yung mic. Pangalawa, yung monitor. Dito pwede natin ilagay yung headset pero hindi kasama ang mic. So, maririnig lang natin yung mga voice dyan. Dito sa microphone, kung gagamitin mo ang monitor, gumamit ka ng microphone para marinig mo yung boses mo. Ito yung A C C M O P. Dito nilalagay yung mga source ng music. Dito sa live one, dito natin isasaksak yung cable papunta sa ating cellphone. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga connections niyan. Tapos dito naman sa kabilang side, dito yung O T G. Tapos ito naman yung charger niya, micro U S B. So dito nga pala sa S three natin may kasamang dalawang audio cable na three point five millimeter. Plus meron siyang U S B charger. Yan yung kasama niya sa package. Itong audio cable is i-insert natin dito sa may live one. Ito. Yan. Katapos, yung kabilang end ng audio cable natin, i-insert natin dito sa cellphone natin. So, yan yung unang connection natin, no? From live one to cellphone. Pagkatapos, ang susunod natin i-connect itong headset. Dito tayo magko-connect sa headset. Pagkatapos, i-on nyo na dito. Yan. Magta-turn on na siya. Punta lang tayo sa settings. So, S two yung makikita natin dyan. Dahil yan yung nakalagay dito sa device. So, i-click natin yan. So, yan. Connected na siya.
So ayun na nga mga tol, itetest na natin tong ating S three dito sa headset. Headset lang muna. So hindi muna tayo maglalagay ng external mic para matest natin kung okay yung headset lang. Kasi ito yung pinakasimpleng setup nito na nakalagay lang yung live one natin papunta sa cellphone, tapos yung headset natin, no? Diretso dyan. So dalawa lang yung connection. Pwede mo na siya magamit sa mga live streaming. Yan po, pwede na siya. Pero kung gusto nyo naman mag-video, okay, gagamit na tayo ng cellphone. Hindi na natin kailangan i-connect yung cable niya. Dahil Bluetooth na nga itong S three, pwede na natin magamit yung cellphone natin through Bluetooth lang.
Dito sa may scene mode natin, yan, ise-select natin yung mode para lumipat tayo sa ibang mode niya. Simulan natin dito sa K T V, yan, sinelect ko na. Ririnig nyo para tayong nasa loob ng simbahan. Dito sa remix, pwede mong bawasan yung reverb na yan, yung effects. Ayan, oh. Nabawasan ko na. Check, check, hanggang mawala yung kanyang reverb. So, sa pangalawa, ito yung pop. Check. Ayan. Sunod na mode ay pro. Check. <laughs> Origin, yung narinig natin kanina. Ito yon. Tapos yung M C, check, sound check. Ayan. Tapos meron tayong male.
Check, sound check. Tapos sa may female,
Check, sound check. Tapos dito naman sa child. Hello? Ang sumunod ay monster.
Hello, check, sound check. Medyo demonic yung dating niya.
Tapos babalik na siya sa K T V. Yan. Pag-select natin ulit. So yun lang yung gamit doon sa scene mode. Tapos dito naman sa baba, nakikita natin yung thanks.
Thank you for being my friend.
Ayan. Tapos may clap din siya. Ayan. Kung gusto mong palakpakan yung sarili mo, mag-isa. <laughs> Dito naman yung techno. Sumunod yung kiss. Kung gusto mo parang i-kiss yung nasa live stream mo dahil naglalandian <laughs> kayo. Ito naman, lyrics. Tapos may disco. Party party, no? Itong isa, kanina ko pa ito binabasa, hindi ko mabasa, sobrang liit. Ah, yun pala yun. Laugh. Yun lang yung nandito natin sa may sound effect. So, nagagawa rin naman niya yung mga nagagawa ng sound card na malalaki. Pagdating naman dito sa baba, makikita natin yung mode, monitor, naka-on yan, yung wireless, dapat naka-on yan. Itong electro, sineselect niya kung anong key dito sa may electro. Sumunod yung dodge. So, yung dodge ang gamit niya, halimbawa may background music ka, tapos nagsasalita ka, medyo hihina yung background music para mas marinig yung boses mo. Yun ang trabaho ng dodge. So, ito na yung kabuuan ng ating mga buttons dito. No? Yun yung gamit niyan. So, gagawin natin ngayon, gagamit tayo ng cellphone para magawa natin yung videoke setup. So, ito na. Subukan na natin itong videoke natin. Lumuha kang nag-isa, nakadungaw sa buwan, lumilipad ang isip ko, sabit sa ulap. Hanggang doon lang yung kanta natin kasi yun nga, hindi rin kasi maganda yung boses ko. So yun nga, natest na natin tong S three natin gamit ang ating videoke setup. So ang mga gamit ko palang gadget dito ay S three at itong headset na ginamit natin ay popcorn. Okay, napakasolid nitong headset na to. So, maraming salamat sa inyo mga tol. Kita-kita na lang tayo ulit sa susunod na video. Adios mga tol. Nilipat ang isip ko, sabit sa ulap, ngunit bakit pinilit kung ayaw kong masaktan?